Sa harap ng kanyang mga magulang, isinaboy niya sa sahig ang family picture na nakasabit sa dingding. Dahil sa isang masamang plano ng kanyang ina, na sinaktan ng kanyang kasintahang bumbero. Ikaw ba yon? Ang bumili ng pekeng resulta ng medical exam, at nagpabagsak kay Song Yan sa pagsusulit kaya't kinailangan niyang mag-aral ulit. Ikaw ba yon? Puno ng pagtatanong ang mga mata ni Shuchin. Ngunit hindi ito pinapansin ng ina at nagpatuloy sa paggamit ng kanyang telepono. Sumulat siya sa akin ng higit sa sampung liham. Wala akong natanggap ni isa man. Ikaw ba din ang may gawa? Bahagyang nanginginig ang boses ni Shuchin. Ngunit lumalabas ang di mapigil ang galit. Ngunit ang ina ay nanatiling kalmado at mahinahon. Walang kaunting takot. Ako ang gumawa niyan. Laking gulat ni Shuchin. Mahal na mahal niyang sumigaw ng hindi makapaniwala. Ito ay isang tao, buhay at hinaharap. Siya ang taong mahal ko. Siya ang palaging nais kong lapitan, pero kinu-question mo ang hindi niya pagbibigay, at ang taong muntik mo nang mawala magpakailanman. Paano mo pa sisirain ang taong mahal ko, at maging ganito pa rin kahit wala kang pakialam? Nakikinig ang ina sa mga salitang puno ng galit ni Shuchin. Ngunit ang mukha niya ay puno ng paghamak, para bang lahat ng ito ay walang halaga sa kanya. At si Shuchin ay lalong naging emosyonal sa mga oras na ito. Pumula ang kanyang mga mata, ang kanyang boses ay may halong paghikbi. Iniisip ko kasi, baka ikaw ay ganito lang talaga, at hindi ibig sabihin na hindi mo ako itinuturing na anak, ako na siguro ang tanga. Kayo ang nag-alaga sa kanya sa bahay, ginagamit siya para sa kasunduan. Ngunit ang kasangkapang ito ay nagkakaroon ng pagkatao, nagkakaroon siya ng sarili niyang damdamin. Natakot ka na mawala siya sa ilalim ng iyong kontrol, kaya gusto mong sirain ang taong minamahal niya, upang mawalan siya ng pag-asa sa buong buhay niya, at maging isang tapat na manika sa iyong kamay. Nakakunot din ang noo ng ama sa gilid. Sinaway niya si Shuchin. Hindi mo dapat gawin yan. Ganyan ka magsalita sa nanay mo? Nang marinig ito ng ina, sa wakas ay hindi na niya napigilan ang sarili. Bigla siyang tumayo. Galit na galit siyang nagsalita. Ang lahat ng taon naming pagpapalaki sa'yo, ay masasayang lang ba? Dito ka sa bahay na ito. Nabuhay ng mahigit sampung taon. Para lang sa bagay na ito? Para lang sa lalaking iyan? Itatatuwa mo na lang ba ang lahat ng ginawa namin? Gusto mo na bang makipaghiwalay sa amin? Hindi ako isang perpektong ina. Pero ikaw? Ikaw ba ay isang perpektong anak? Agad na nagpakita ng kakaibang ekspresyon ang mukha ni Shuchin. Hindi siya nag-atubiling sumagot. Mapagkunwari, nagulat ang ina at lumingon. Anong sinabi mo? Mapagkunwari. Bigo kita. Mula bata ako'y sumusunod sa alituntunin. Inutusan mo akong magtungo sa silangan. Anong ikalulungkot mo sa akin? Si Shuchin ay puno ng kawalan ng pag-asa. Itinaas niya ang kanyang kamay at tinakpan ng kanyang ulo. Pagkatapos ng ilang sandali ng katahimikan, dahan-dahan siyang nagsalita. Ang mga naranasan niya noon. Ang mga nawala sa kanya, hindi ko naiintindihin pa, sa hinaharap.
Wala na tayong kinalaman sa isa't isa. Pagkasabi ni Shuchin, agad siyang lumingon at naglakad palayo. Ngunit sa mismong sandali na siya ay papalapit sa pinto, nang hindi sinasadya, iniangat ni Shuchin ang kanyang ulo. Napansin niyang nakatutok ang kanyang mata sa larawan ng kanilang pamilya na nakasabit sa pader. Habang tinitingnan ang larawan ng kanilang dating masayang pamilya, naghalo-halo ang kanyang nararamdaman. Kinuha niya ang larawan at malakas itong inihagis sa sahig. Nagulat din ang ina sa biglaang tunog na iyon. Ang nakakalungkot na eksena ay nasaksihan ng kanyang kuya na si Meng Yancheng mula sa itaas. Sa oras na iyon, ang ina ay tila hindi pa nakakabawi mula sa pagkabigla. May mga bakas pa ng luha sa kanyang mukha at mukhang magulo at nalilito. Nang makita si Meng Yancheng, agad na pinahid ng ina ang kanyang mga luha at itinaas ang kamay. Sinusubukang ibalik ang kanyang dating autoridad, ngunit may bahid pa rin ang kalituhan sa kanyang tinig. Yan Chen. Ang kanyang mga mata ay puno ng pagkabigo at galit. Anong galing ninyo magturo? Magpakabayani. Matapos sabihin ito, mabilis na lumingon si Meng Yanchen at naglakad palayo. Pero ayaw tumigil ng ina. Isang mabilis na hakbang, humarang siya sa lalaki. Teka, saan ka pupunta? Lalabas lang ako saglit. Saan man ay hindi ka pwedeng pumunta. Pakiusap, tingnan mo ako. Ako'y nakatayo sa harapan mo. Sa mga nakaraang taon, araw-araw siyang nabubuhay na parang mas mabuti pa ang mamatay. Wala ka ba talagang napansin? Yan Chen, tama na. Huwag mo na silang pilitin. At sa kabilang banda, nalaman ni Song Yan ang sitwasyon ni Shuchin at nagmamadali siyang magtulungan. Mabilis siyang tumakbo pauwi. Pagdating niya sa pintuan ng bahay, pinigilan siya ni Shuchin na nakaupo roon. Agad silang nagyakapan. Magkabati na tayo. Anong magkabati? Hindi naman tayo nagkahiwalay. Nahihiya si Shuchin sa pagiging pabigla-bigla niya, at humingi siya ng tawad kay Song Yan dahil sa walang katwiran niyang pagsusungit. Naisip niya ang pagkapahiya nito sa harap ng mga magulang nito, ngunit pinili nitong itago at patawarin. At hindi man lang niya pinaniwalaan ang pagmamahal nito sa kanya. Ang lahat ng pagsasakripisyo ni Song Yan ay sapat na para patunayan kung gaano niya kamahal si Shuchin. Kasabay nito, puno ng lungkot si Meng Yanchen. Pumunta siya sa bar para malasing at makalimot, ngunit sinadya siyang lokohin ng isang babaeng may masamang intensyon. Halos makulong na siya.